Palagi ka bang kumakain ng okra? Hmm, kailangan mo itong malaman kung bakit. Ang okra o lady fingers ay isang uri ng gulay na mayaman sa vitamins, minerals, fiber at antioxidants na nakakatulong sa ating kalusugan. Ang okra ay nagbibigay din ng iron, ito yung kailangan sa paggawa ng hemoglobin at protina, niacin, phosphorus. Hindi ito yung sinisindihan ha. At ang panghuli ay copper. At eto pa, ang okra ay galing sa mallow family o ito yung pamilya ng gulay na namumulaklak. Sinasabing ang okra ay galing din sa bansang Africa at Ethiopia. Hmm, we, yung sa amin galing lang dyan sa kapitbahay eh. So ano nga ba ang benefits na makukuha sa pagkain ng okra? Tara, i-enumerate na natin ang ilan sa mga sakit sa kalusugan na maaaring maiwasan sa pagkain ng okra. Eto, teka, intro muna tayo. Number one, cancer. Sa pag-aaral ng mga eksperto noong twenty fourteen sa isang lab test, gumamit sila ng lectin. Ito yung protein that bind to carbohydrates na galing sa okra upang gamutin ang human breast cancer cells. At napatunayan na pinapatay at pinapababa nito ang paglago ng cancer cells. Number two, diabetes. Ang mataas na halaga ng fiber ng okra ay nagpapababa ng sugar sa dugo sa pamamagitan ng pagpapabagal sa pagsipsip ng sugar mula sa iyong mga bituka. Kaya sa may mga diabetes, isang malaking tulong ang pagkain ng okra. Number three, osteoporosis. Yung malapot na part kapag kumakain tayo ng okra ay mayroon ding epekto sa pagpapadulas ng mga buto at kasu-kasuan. Kasama ang source ng vitamin K at folate, maaari ding maiwasan ng okra ang pagkawala ng calcium upang maiwasan ng osteoporosis at tumutulong na lumakas at patatagin ang mga buto at kasu-kasuan. Number four, pregnancy and breastfeeding. Sabi ng mga matatanda, kumain daw ng okra kung ikaw ay buntis upang hindi mahirapan sa panganganak dahil ang lapot daw ng okra ay nagpapadulas sa baby upang mabilis na lumabas. Nako po! Mali ito dahil ang totoo, ang okra ay napagkukunan ng mga mahahalagang sustansya at dahil sa taglay nitong folate, tumutulong ito ng husto sa growth at development ni baby habang nasa tiyan.
At uh, the same time ay nakakatulong din kay mommy sa pagpapalawak ng dabi ng dugo habang lumalaki ang tiyan. At sa panahon naman ng pagpapasuso, ang mga kababaihan ay nasa panganib ng kakulangan ng folate dahil sa kailangang maibigay sa anak ang sapat na dami ng folate sa gatas. Number five at ang panghuli ay heart disease. At dahil nga sa mayaman sa fiber ang okra, ito ay tumutulong upang maiwasan ang harmful cholesterol levels sa dugo. Ang lapot naman nito ang siyang kumakapit sa cholesterol habang nagdadigest. So, sa halip na sipsipin ng katawan, ay pinapalabas ito kasama ng dumi. Kaya upang makuha ang mga benefit na mga nabanggit, okra is the key. At yan na nga ang enumeration benefits ng okra sa ating katawan. Kung nakadagdag sa iyong kaalaman ang video na ito, paki-like at huwag mahiyang i-share at paki-subscribe na rin para updated kayo sa aking susunod na enumeration video.